Si Manuel Bonifacio, isang matandang ama, ay nalaman na may malubha siyang karamdaman, cancer, at binigyan siya ng 7 linggo upang mabuhay. Dahil dito, tinawag niya ang apat niyang anak upang muling pagsama-samahin ang pamilya habang may oras pa. Ang bawat anak ay may sari-sariling buhay at suliranin. Si Alan, ang panganay, ay may sariling pamilya ngunit nahihirapang panatilihin ang negosyo. Si Brian, isang matagumpay na negosyante, ngunit may tinatagong lihim. Si Cha, isang ina na may pinagdadaanan sa asawa. At si Dex, ang bunsong tila nawawala sa direksyon ng buhay. Habang lumilipas ang mga linggo, unti-unting lumalabas ang matagal ng kinikimkim na tampuhan, selos, at hindi pagkakaunawaan. Ang simpleng pagtitipon ay naging daan sa pagbubunyag ng mga sugat mula sa nakaraan. Hindi naging madali para sa magkakapatid ang maghilom ng mga sugat na matagal nang hindi napag-usapan. Ngunit sa isang hindi inaasahang twist, natuklasan ng magkakapatid na hindi pala totoo ang sinabing cancer ni Manuel. Ang tunay na sakit ay tuberculosis na maaaring malunasan. Ginamit lamang ni Manuel ang sitwasyon upang muling buuin ang matagal nang nabasag na samahan ng kanyang pamilya. Bagamat nasaktan sila sa paglalabas ng katotohanan, naunawaan nila ang dahilan sa likod nito. Sa huli, ang pamilya ay muling nagkaayos, nagkabati, at higit sa lahat, nagkaroon ng bagong pananaw tungkol sa kahalagahan ng oras, komunikasyon, at presensya sa isa't isa. Ang 7 linggong pinagsamahan ay naging tulay upang sila'y muling maging isang buo. Ang Seven Sundays ay isang salamin ng maraming Pilipinong pamilya, puno ng pagmamahal, ngunit hindi palaging nagkakaintindihan. Isang paalala na habang may pagkakataon pa, piliin nating ayusin, yakapin, at pahalagahan ang ating mga mahal sa buhay.